Anong tawag sa insekto na to, guys?
Ayun, nahuli.
Ayan.
Anong tawag sa inyo ng insect?
Anong tawag dito, guys, sa insekto na to? Sa ano yan, no? Sa puno ng okra. O, di ba ang dami? Kalabaw. Ayan, guys, oh. Ano bang tawag sa inyo dyan? Di ba? Ayan. Ang dami, oh. Ang daming insekto. Ayan pa. Ayan. So, okra lang yan.